Mas gandang araw sa inyong lahat mga bata! Sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano bumasa ng fraction at kung ano-ano ang mga bahagi nito. Handa na ba kayong matuto? Simulan na natin! Ano nga ba ang fraction? Ang fraction ay isang bahagi ng isang buo. Ipinapakita nito kung ilang bahagi ng isang bagay ang mayroon ka. Halimbawa, kung may isang buong pizza at hinati ito sa apat na pantay-pantay na bahagi, ang isang bahagi nito ay tinatawag na one-fourth. Ano naman ang bahagi ng fraction? Ang fraction ay may dalawang bahagi, numerator at denominator. Ang numerator ay ang bilang ng bahagi na mayroon ka. Sa example natin, ang numerator ay one. Denominator ang kabuuang bilang ng bahagi ng isang buo. Sa example natin, ang denominator ay four. Balikan natin muli ang ating example. Ang numerator natin ay ang number na nasa itaas. Sinasabi nito, ilang bahagi meron ka. Denominator, ito naman ang nasa ibaba. Sinasabi nito na ilang kabuang bahaging meron ang isang buong bagay. Sa one-fourth, ang one ang numerator at ang four ang denominator. So, one out of four parts ang meron ka. Paano naman binabasa ang fraction? Ang numerator ay binabasa sa karaniwang bilang o natural na pagbabasa ng number. Halimbawa, one, two, three. Ang denominator naman ay binabasa sa pang-uring pamilang o ordinal number. Halimbawa, third, fourth, fifth. Kapag ang numerator ay one, ginagamit ang singular na anyo ng ordinal. one-fourth, one-fifth. Kapag ang numerator ay two o higit pa, ginagamit ang plural na anyo ng ordinal. two-thirds, three-fourths. Let's practice! five sixths, two ninths, six sevenths, five halves. Now it's your turn.
May tatlong pangunahing uri ng fractions. Proper fraction, improper fraction, mixed fraction, or mixed number. Ang proper fraction ay isang uri ng fraction kung saan ang numerator ay mas maliit ang halaga kaysa sa denominator. Halimbawa, three fourths, two fifths. Ibig sabihin, hindi pa ito isang buong bagay, bahagi pa lamang ng kabuuan. Ang improper fraction ay kabaliktaran ng proper fraction. Dito, ang numerator ay may mas mataas na halaga o katumbas ng denominator. Halimbawa, five fourths, seven thirds, five fifths. Ibig sabihin, ang fraction na ito ay may halagang katumbas o higit pa sa isang buo. Tandaan, ang mga improper fraction ay maaari nating gawing mixed number kung higit sa isang buo ang halaga. five fourths equals one and one fourth. seven thirds equals two and one third. Samantala, ang five fifths ay eksaktong katumbas ng isang buo kaya hindi ito mixed number, kung hindi buong bilang. five fifths equals one. Ang mixed fraction or mixed number ay binubuo ng isang buong bilang at isang proper fraction. Halimbawa, one and one half, two and three fourths. Ginagamit natin ito kapag may isang buo at may sobra pang bahagi. Let's practice! two fifths, four thirds, one and one fourth, eleven elevenths, three and one half.
Magaling! Totoong marami kang natutunan sa ating aralin. Abangan ang susunod na video para sa ating bagong paksa. Hanggang sa muli, maraming salamat! Laging tandaan, add love, subtract hate, multiply success, prepare to divide and conquer. Paalam!